Udto, mga idol. Ang paitan ning daring dapita, mga idol. Natay pasahero na gihatod dito sa Dol Eskwelahan, Libaong dito. Arang libura na tong agian mo, mga idol, gikan ta dito sa Upaw padung ta diri sa dinhi dapita. Padung Manggahan. Sa mga idol na di man ta makaagi diri dapita oh. Di ta makaagi ay. Gibutangan pag yuta diri nas unahan, gibutangan po dito anapog. Sus, tawon kaluoy tawon ning mga kuan. Aning kamot ning tawag kuan, panginabuhi niya unsaon man ni ron, di ta kalusot diri dapita. Balik na bitas agi gyud ni, mga idol, layo kayo. Muna diya ang kaduwawan dapita, mga idol, tanawa. Ah, natangki diya. Dako kay bakante diri, mga idol oh, tanawa. Maisan, manihan. Ba nito balanghuyan tong pinakaubos, mga idol. Oh, dire mani, mais, anihuno na hapit. Ang problema lagi, mga idol, kay dili ta kas agi diri mga dadagkong sakyanan nga makaagi diha, maglakaw o kaning magmotor single na. Ipli-ipli lang sila sa gilid, mga idol, kay lisod man kayo agian. Kami nga nani, mobalik lang kita ni sa agi. Tuyok kita ni, mga idol, ato ta balik sa atong gagian ganina. Adto na punta dito sa Sabas, kan Batalyon. Ato lagbas ta silihan sa kalayo ah. Lisod pa po na agian ko ng eskina dito. So, moro mga idol, adto na ta.